Ayun, sa magandang araw mga kabrosis. Dito kami sa playa at medyo kumalma-kalma na ang hangin. Ayan, medyo kumalma-kalma na ang dagat oh, at makakalaot na yung mga bangka. Ayan, lalautan na sila. Ayan. Ayan, ayan pa. Ayan. Medyo kumalma na, hindi na katulad ng dati na chuchu! Oh. Ayan, maglalautan na mga bangka. Oh. Ayan. Isang araw, ang lakas pa rin eh. Oh, ayan. Pag uh, swabe lang yung hangin na na ihip. Ayan, bali, nagbubunsuda na yung mga bangka. Ayan na. Oh. Yun. Kasi meron nang lumaot sa malayo. Oh. Dali ka na, uwi tayo. Nakalaot na mga bangka. Ayan. Pinakita lang namin sa inyo yung konting kaganapan. Ayan, uwi na kami. Kasama ko yung aking apo. At nakakita ni, nakakalaot na ba pang lawlan? Di pa?
Baka makala, kagabi nakalaot ako, yung napakalakas.
Ay, walang huli.
Wala ako, wala lambat.
Ayan, wala pa rin palang huli. Eh, okay kayo, doon, hindi matapos-tapos. Eh, ulan naman ang ulan. <laughs> Masilya tsaka pintura pa.
Ano ba mamasilyahan po? Ha?
Masilya tsaka pintura, ha?
Salamat pa.
Ah, halika na, tayo. Paalam na. Ka Joni T V, bye-bye.